Julia Barretto, sobrang nag-enjoy makasama ang mga Dabarkads, at gusto muling bumisita sa Eat Bulaga, kaya ba muling makakasama sa susunod na Eat Bulaga Olympics? Netizens, nag-request na maging bagong Dabarkads si Julia Barretto sa Eat Bulaga. Kasama nga ba sa big announcement, ang pagkakaroon ng bagong Dabarkads? Talaga namang naging masaya nga ang mga nangyari noong Sabado July twenty-seven, twenty twenty-four, na kung saan, ay matatandaang nagsorry pa nga si Tash kay Mayor Jose, dahil hindi pa rin nga siya makakasama, at makakapaglaro sa Eat Bulaga Olympics, dahil pa rin sa kanyang injury. At dahil wala din nga si Maine, at injured pa rin si Tash, ay kumuha nga ang Red Team ng import, na talaga namang ikinagulat ng mga manunood at mga netizens, dahil talaga namang bigatin nga ang naging import ng Red Team. Na inakala pa nga ng ilan, na ang A I na si Ellen, dahil sa suot nito. Kaya naman marami ang nagulat, dahil si Julia Barretto nga ang naging pasabog na isa pang member ng Red Team, na hindi nga inaasahan ng marami sa mga manunood. Makikita pa nga ang naging nakakatawang reaksyon ng Yellow Team, nang makita ang import ng Red Team, na si Julia, na tila ang lulungkot nila. Hindi lang yan, dahil maging ang cheer ng Yellow Team, ay patungkol na nga din kay Julia, at ito nga ang chini-cheer, dahil Go Julia ang sinasabi at chini-cheer ng mga Yellow Team. At syempre, nakipagkulitan nga din ito sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, at nakisabay din sa sayawan, lalo na sa campaign song ni Mayor Jose Manalo. Nakasama din nga ito sa segment na Dear Eat Bulaga, kung saan ay present ulit si Jollibee. Samantala, sobra naman daw na nag-enjoy si Julia Barretto sa Eat Bulaga, lalo na nga daw, nang muling makasama nito ang mga Dabarkads, at nang makapaglaro sa Eat Bulaga Olympics. Sa katunayan nga, ay madami sa mga nag-comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, noong Sabado July twenty-seven, ay sinabing bagay na maging Dabarkads si Julia Barretto, at mukhang bagay din na maging host ng Eat Bulaga. Hindi lang yan, dahil makikita pa nga ang post ni Julia sa kanyang official Facebook account, kung saan ay nagpasalamat siya sa Eat Bulaga at sa T V J Family, kung saan ay sinabi nitong, "Thank you so much T V J Family, had so much fun today." Kung saan ay kasama nito ang Yellow Team, ganun din si Bossing at Tito Sen. Na makikita din nga, ang iba pang mga shinare niyang post ng Eat Bulaga.
Pero, para sa mga legit Dabarkads dyan, na laging nakatutok sa Eat Bulaga, ay marahil alam na ninyo, na hindi naman ito ang unang beses na napanood si Julia Barretto sa Eat Bulaga. Sa katunayan nga, ay noong nasa G M A seven pa ang mga Dabarkads at ang Eat Bulaga, ay matatandaang nakapag-guest na rin ito sa Eat Bulaga noon, at nakipagkulitan din sa mga batang hamog noon, na sila Miles, Riza, Maja, at Maine, sa segment noon na Bawal Judgmental. Na kung saan, ay talaga namang kinaaliwan ito ng mga manunood at mga netizens noon. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Matatandaan din namang, naulit pa nga ang pagbisita ni Julia sa Eat Bulaga, pero sa T V five na ito. Para naman i-promote noon ang movie nila ni Aga Muhlach, na Ikaw Pa Rin Ang Pipiliin Ko. Pero, iba naman nga ang naging guesting ngayon ni Julia Barretto sa Eat Bulaga, dahil noong Sabado nga lang July twenty-seven, ay naging import naman ito ng Red Team, at nakasamang nakapaglaro ng larong walang kapares na Eat Bulaga Olympics. Na kung saan, ay kasama nga itong nakipagkulitan sa mga Dabarkads. Na syempre, muling naghatid ng good vibes at nagpasaya sa mga netizens. Hindi lang yan, dahil game na game din nga itong naglaro, kasama ang mga Dabarkads, sa Eat Bulaga Olympics. Na kung saan, ay makikita ngang talaga namang nag-enjoy ito sa muling pagbisita sa Eat Bulaga. At makasamang makapaglaro sa Eat Bulaga Olympics. Sa katunayan nga, ay pagkatapos ng Eat Bulaga, ay sinabi nitong nag-enjoy siya sa mga nangyari. Hindi lang yan, dahil sinabi pa nga nitong see you next week, habang nakatingin sa kamera. Kung saan ay may rematch nga ang Red Team at Yellow Team, dahil naging tabla ang laban. Kaya naman, dahil nga sa sinabing ito ni Julia, na see you next week, ay marami nga ang mga excited, dahil tila muling mapapanood si Julia sa susunod na Sabado, at muling maglalaro sa Eat Bulaga Olympics sa Red Team. Makikita pa nga ulit si Mayor Jose, na muling nag-apela, dahil paano nga naman kasi ido drawing ang September. At dahil nga sa pagbisita ni Julia Barretto sa Eat Bulaga, at naging import ng Red Team sa Eat Bulaga Olympics, ay marami na nga ang mga nagtatanong, kung posible nga kayang maging bagong Dabarkads si Julia Barretto. At maging isa sa mga big announcement ni Bossing sa kanilang forty-fifth anniversary.
Dahil ayon sa ilang mga comments, ay malaki nga ang posibilidad, na kung lilipat na nga ang mga Dabarkads sa mas malaking studio, ay pwede silang magkaroon ng bagong Dabarkads, at bagong host. Kayo ba mga ka-highlights, ano sa tingin nyo? May bago din nga kayang Dabarkads host ang Eat Bulaga, nakasama sa big announcement ni Bossing sa July thirty. Samantala, narito naman ang mga comments ng mga netizens, na mga natuwa sa pagbisita ni Julia Barretto sa Eat Bulaga, at mga nagre-request na maging Dabarkads si Julia Barretto, at ganun na rin sa mga nangyari sa Eat Bulaga noong Sabado, sa kanilang YouTube livestream, I G account, at maging sa kanilang Facebook page. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?